Magandang araw sa inyo guys at hello sa ating mga solid na viewers na laging nanonood sa mga OFW na katulad natin dati. At ito nga guys, ang gagawin natin ngayon na naman ay magbibilang tayo ng ating mga paninda kasi noong nakaraang linggo ay nagbayad tayo ng ating kuryente at nagbayad tayo ng wifi. Halos nasa kulang-kulang 5,000 na naman din yung ating nagastos. Kaya bibilangin natin ulit ngayon kung ilan na lang ba na naman yung laman ng ating rolling guys. Ayan, kasi dito rin tayo kumukuha lahat ng expenses natin sa rolling. Yung ating kuryente, gasol, pati yung pambayad natin ng wifi at yung mga baon minsan ng bata. Minsan naman din yung mga pang-ulam natin at yung pangbigas natin guys. Kaya bibilangin natin yung ating mga paninda ngayon at alam naman natin na lahat ng expenses ay dito ko rin nakukuha kahit yung pambayad natin ng sasakyan na 12,000. Ayan, at magbibilang muna tayo guys, samahan niyo muna ako. At ito na nga pala yung laman ng ating rolling natira noong nakaraang Miyerkules. Kaya dinagdagan natin, nagrepack tayo ng bawang, paminta, tapos yung asin na malalaki guys kasi konti na lang. At yung ating coconut oil guys ay dadalawa lang yung natira, pero sa palm oil na sinali natin noong nakaraan na 100 pieces ay halos nasa, siguro meron yan nasa 70 mahigit o 80 pieces guys. Yan. Ayan yung laman ng ating mga paninda ngayong araw ng Sabado kasi magro-rolling tayo at naka-order nga tayo ng maraming itlog. Nasa halos nasa 36, 36 ay nasa 72 tray. 36 kasi yung medium na i-deliver sa atin at 36 din yung large. Halos medyo malaki-laki din yung tutubuin natin. Nasa kulang-kulang 2,000 rin yung tutubuin natin sa itlog plus yung i-repack natin ngayon na mga paninda. At ang una natin bibilangin itong asin na maliliit. Kailangan lang natin ihilera. Ayan, ang taglilima para mabilis natin siyang mabilang. Ganyan yung diskarte ko sa pagbibilang. Ihilera ko lang siya. Ayan, taglilima. At para mabilis natin bilangin mamaya guys. At ang total nga ng asin natin guys ay 109 pieces. Tapos itong malalaki naman natin ay 24 pieces. Ayan, ito kasi guys 3.50.
Ibig sabihin guys, meron tayong 400 pesos na tutubuin o pag naibenta natin siya guys. Ayan. 400, tapos dito ay bentahan natin ay 4 pesos sa malalaki, maliliit na. Dito ay 4 pesos sa maliliit na asin natin guys. Ayan. Marami kasing bumibili nito sa atin, mga maliliit. Tinatamad din kasi sila minsan mag-repack. At ito nga guys yung ating mga panindang itlog. Buti na lang ay dumating ng maaga yung ating panindang itlog guys. Ayan. Halos marami-rami rin yung maibibenta natin at palaki ng palaki yung nagiging puhunan natin sa itlog. Ayan guys, yung ating paninda ngayon. Ang ating medium size guys ay nasa 36 tray. At yung large size naman natin guys ay nasa 60 tray yung ating large. Kaya marami-rami din ito. At tingin ko naman kayang-kaya natin ipaubos itong ating mga panindang itlog kasi yung ibang mga customer natin kadalasan ay hindi naabutan ng ating paninda guys. Kaya ikarga muna natin yung ating mga paninda sa ating sasakyan. At hindi pa nga tayo tapos magbilang, dumating na yung ating mga paninda. Ayan guys, karga ko muna yung mga itlog. Ito nga guys, halos punong-puno ng itlog yung ating sasakyan. Ayan, 63 sa large, yung pinakamataas, at 36 naman sa medium size guys. Ayan, marami-rami tayong mga dalang itlog. Malaki-laki din yung pwede nating tubuin sa mga itlog na yan guys. At ito, lahat nabilang na natin yung ating mga paninda. At ang kailangan na lang natin gagawin guys ay i-total natin yung ating mga paninda ngayon. Ayan. Halos mabigat-bigat na rin yung karga ng ating sasakyan. Ayan, medyo malambot yung gulong niya.
At ayan nga guys, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin. Ito nga pala si Kuya Tindero Vlogs at ito nga pala yung kaganapan ngayon natin ngayong araw na to, araw ng Sabado. Ayan guys, at marami na naman tayong maidi-deliver ngayon sa ating mga customer na itlog at sapat na ito para sa ating mga pang isang linggo na naman guys. Ayan, maraming salamat!